1:30 pa nga lang ng madaling araw ay gising na ang inyong mama at bumaba na nga tayo sa family room para kumain ng ating banana bread at coffee. Hindi nga ako nakatulog ng maayos kagabi dahil hindi tayo komportable sa ating pakiramdam. Bago nga mag 5:30 ay tumindig na nga si mama sa kusina at ako na nga ang nag-prepare ng almusal ng mga bagets at ni Daddy. Gamit nga ang ating air fryer, nagluto tayo ng isang pack ng bacon at isa rin yan sa paborito nilang almusal. Habang iniintay nating maluto ang kanilang bacon, nag-prepare din tayo ng tanghalian ni Daddy na ham sandwich habang nagpapainit din tayo ng kanyang hot water para nga sa kanyang coffee for work. Hindi pa nga tayo papasok today dahil tuloy-tuloy pa rin ang pag-ubo ni Mama. Pero hopefully naman ay umokay na ang ating pakiramdam. Ipinrepare ko na din ang vitamins ng ating mga bagets at syempre naman hindi mawawala dyan ang coffee ni Daddy na at Kopiko Cappuccino dahil paborito niya nga yan. Para ngang nanumbalik na ang aking lakas kahit na hindi pa rin tayo 100% dahil feeling ko pag ako ay nakahiga lalo akong magkakasakit. Hinugasan ko na din ang kanyang water bottle dahil hindi na nga niya yan nahugasan pag uwi niya kahapon. Kaya naman si Mama ay for the ligpit muna ng kalat at for the linis. Siyempre naman ipinrepare ko na din ang gatas ng aking bunso. At eto na nga ang ham sandwich ni Daddy na kanyang babaunin at meron din siyang donut na kanya namang snacks para naman hindi rin siya gutumin. Hindi nga tayo nakakakain ng maayos kapag tayo ay nagtatrabaho, kaya minimake sure ni Mama na meron si Daddyng snacks para naman hindi sumakit ang kanyang sikmura. Dahil meron ding GERD si Daddy, talagang inaalagaan kong wag siyang magkasakit. At dahil niresetahan na nga tayo ng tatlong gamot, meron tayong antibiotic at para sa ubo at meron na din tayong steroids. At pagkainom ko nga ng aking steroids ay kitang-kita sa aking pagmumukha ang aking pagkadismaya dahil talaga namang napakapangit ng lasa. Sabi ko nga kay Daddy ay ayoko na nga itong inumin pero dahil meron na tayong inflammation ng ating baga, ay niresetahan tayo ng steroids for 1 week. Sana nga ay bumuti na ang ating pakiramdam dahil ilang araw na rin tayong hindi nakaka-work. Dahil hindi nga ako makaget over sa lasa ng ating inom na gamot, ay kumain muna si Mama ng mandarin para naman mawala-wala ang mapaklang yan.
Alas 6 na nga at ready na ang kanilang bacon. Mabuti na lang talaga ay umabot yan bago nga bumaba ang ating mga bagets at si Daddy. For the first time nga today, si ate ang naunang bumaba at tinatahi niya nga muna ang kanyang t-shirt dahil may butas. Normally, ako ang gumagawa niyan pero alam ni ate na hindi maganda ang pakiramdam ni mama. Kaya naman sabi niya ay siya na lang daw ang gagawa niyan. At ready na din ang kanilang bahaw kaya naman ipiprepare ko na ang mga plato ng ating bagets at ni Daddy. Pagkatapos niyang kumain, nakatoka si ateng mag-unload ng mga clean dishes at ready na nga siyang pumasok sa work. Ayan na nga ang kanyang attire at ngayon nga siya ay magbabaon ng kanyang lunch dahil ayaw daw niya ang binibentang hot lunch sa kanilang school. Niload up na rin ni ate ang kanyang pinagkainan sa dishwasher habang si mama naman ay naupo muna sa couch. Kitang-kita pa rin na malamlam ang ating mata, talaga namang hindi pa rin tayo 100%. Si JJ nga ay umakyat na rin para mag-prepare para sa kanyang school attire habang si Daddy naman ay kumukuha ng kanyang water na dadalahin for work. Malapit na nga silang pumasok at ganito nga ang eksena sa aming bahay. Tuwing umaga, lagi tayong nagmamadali at talaga namang lahat kami ay aligaga. Dahil meron lang tayong 1 hour to prepare pagkatapos nilang mag-almusal at bago nga pumasok sa work. Si Daddy syempre ang naghatid sa mga bagets dahil hindi pa namamakayag lumabas, kaya naman maiiwan muna tayo sa bahay at talaga namang nabubugnot na rin ako. Nagbilin nga si Daddy na matulog na daw ako dahil kanina pa nga akong alauna ng madaling araw gising kaya pinatay niya muna ang ilaw. At ito na nga si Mama, home alone na naman. Mag-aalas 9 na nga at hindi pa rin tayo makatulog. Kaya naman binuksan muna natin ang TV at nakibalita tayo sa latest chika. At ayan na nga ang hiwalayang Bea Dong. Kaya naman, chismosa yarn. Wala daw forever, pero natagpuan ko ang aking forever sa katauhan ni Daddy. Kaya naman, thank you Lord for giving me a good partner. Mag-aalas 10 na nga at nag-init lang tayo ng tirang bacon ng mga bagets at ilang pirasong chicken tocino. At eto nga ang ating silicone food wrap. Imbis na gumamit ako ng plastic cling wrap na lagi natin tinatapon every single use, ay eto na nga ang aking ginagamit sa mga leftover nating ulam o kaya ay prutas. Dahil ayaw ko talaga ng may nasasayang na ulam, inubos nga natin ang 2 piraso ng bacon na ulam ng mga bagets kaninang umaga at 2 piraso ng chicken tocino na ulam nila kahapon. Sa atin namang panghimagas, eto na nga ang buttered panutsa at yan pa ay galing sa Batangas na bigay ng ating kapitbahay.
Tatlong packs nga yan at paboritong-paborito nga ito ni Mama, pero naghihinay-hinay din tayo sa ating pagkain dahil bawal din tayo ng maraming nuts. At saktong-sakto nga dahil hindi siya masyadong matamis, kaya naman salamat sa ating nagbigay na kapitbahay. Maraming salamat din pala sa mga na-join sa akin sa aking live kanina at sa mga nagpatala. Thank you so much for your support. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing. Bye-bye!